Ayan, hello mga kajuit. Papunta ako kila Sunny at Sandy para dala ng pagkain. Alam, ba't wala sila dito sa ano, sa labas? Dati nandito lang yung mga yun eh. Sunny, Sandy! Sunny, Sandy! Chu! Ba? What happened? Sunny, Sandy! Chu, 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 chu! Sunny, Sandy! Sunny! Sandy! Wala na sila ata ah. Sunny, Sandy! Ala! Kinuha na ata sila dito mga kajuit. Sunny, Sandy! Chu! Hello! Sunny, Sandy! Nawawala mga kajuit sila ano. Sila Sunny at Sandy. Hello, Sunny, Sandy! Saan na kayo? Ilinis ko na nga yung ano kako para walang pupunta doon. Kaya pumunta yung mga yun. Sunny, Sandy! May naglagay pa ng tubig dito eh. Ano, may nagpaupaw pa eh. Kaya nagpunta yun. Ayan oh, bakas pa ng uh, tubig yan mga kajuit. Try natin nga hanapin doon. Ayan mga kajuit, sinalinan ko ng tubig. Pinapakain kasi ng yogurt ng ano eh, ibang lahi eh. Ang bihira. So, hanapin ko sila dito mga kajuit. Hindi ko kasi napunta kaninang uh, umaga dahil uh, ano nga po, grabe yung antok ko.
Pero may ano pa po dun eh, may nagpakain. Kaya nagpunta yung dalawa na yun. Wala pa sanang kumuha sa kanila. Sunny, Sandy! Chu! Ay, nawawala ang dalawang tutatings mga kajuit. Yan, ang init pa naman. Sana ako ng uh, pawis. So ano na po, six thirty ng hapon dito mga kajuit. So puntahan ko dito sa ano. Wala man lang kaaso-aso dito. Ito yung sinasabi ko na ano, ah, masyadong visible po yung lugar. Papasok pa naman pa ako sa trabaho mga kajuit. Dito may mga nagbibigay rin ng pagkain dyan eh. Chu! Sunny Sandy! Ito po yung ano, dating uh, bahay nung ano ni ano Rogelio nila Scooby. Sukal. Okay, nagpunta yun ng dalawa na yun. Agad po kasi sasalubong sa akin yun eh. Pero ngayon walang sumalubong. Ayan po, giniba na. Talagang winasak na po yung ano dito, sa ang bawal. Gumawa ng ano. So wala po sila mga kajuit. Ito yung dating ano ni ano nila Scooby. Kung saan naglinis ako doon eh ano. Doon naman sila nawala. Walang kaaso-aso dito mga kajuit. Dati ano eh, may mga aso dito. Ha.
May mga natutulog pala dito na ano. Kawawa naman yung mga mga illegal ano mga kajuit na nagpupunta dito. Mga ano siguro yan. Tawag dito yan no, yung mga damit nila. Tapos sa gabi matutulog lang po sila dyan. So balik ako dun mga kajuit. Baka sakaling uh, nandun na sila. Hanapin natin dito. Magtanong tayo kung may nakakita ba. Pero pag ano po kasi mga kajuit, maririnig ako nun eh. Sana wala pang kumuha sa kanila. Nakapag-start ba naman na tayo ng uh, fundraise nila. Sunny, Sandy! Sandy, Sunny! Ay nako. Ito po yung nakakalungkot mga kajuit kapag uh, nandito lang talaga sa ano, sa labas. Lalo yung mga yun ano, uh, sumasama-sama na sila sa tao. Paano ba yan mga kajuit? Anong gagawin natin? Kasi dati nakakarating po sila dito mga kajuit eh. Eh wala naman akong mapaglagyan sa kanila na iba kasi yun nga po, bawal yung ano. Kita nyo naman yung ano doon na giniba yung ano, yung bahay nila Scooby. Kaya hindi ko sila magawan-gawa ng ano dito eh, bahay-bahay nila eh. Tanong tayo nga dito kung may nakita siyang tuta. Nandito lang sila dati ang nagtatatakbo-takbo mga kajuit, pero ngayon wala na. Sadik, mapi pada dog. Dog. Aywa, aw aw, mapi. Wala daw. Saan kaya sila yun mga kajuit? Hindi po aalis dito yung mga kajuit kasi ano eh, ah, may nakakain po sila dito, maliban na lang kung ano, kung may kumuha talaga. Kahapon nandito pa sila kahapon eh.
Sunny! Sandy! Ay ito, binigyan pa sila ng ano, kubos. So iwanan ko na lang mga kajuit ng ah, pagkain. May tubig rin po sila dito. Sunny! Sandy! Bira, saan kayo pumunta? Kasi lalabas po yung kung ano, ah, nandyan lang sa butas. Binibigyan kasi ng ano mga kajuit, ng yogurt. Hmm, dami na namang kalat dito. Tingnan ko nga dito mga kajuit. Pero di naman magagawi dito yun eh. Diyan lang yung kila ano, yung kulungan nila Tagpi. Sunny, Sandy! Sunny, Sandy! Wala na mga kajuit. Saka hindi na pupunta dito yung mga yun eh. Sunny, Sandy! Wala mga kajuit. Kakalungkot naman na ano. Ah, yun nga mga kajuit, dahil uh, nakaplano na rin silang ano eh, ah, iuwi sa Pilipinas. Kaya nga po ano, ah, nagpa-fundraising ako. At uh, yun nga, sabi nung uh, contact natin na ano, first week of uh, September po sana. Baka sakaling ano, may, may habol po sana sila may uwi. Kaya lang bakit ganito yung nangyari naman. Ayan, ito po yung lugar nila. May kumuha sa kanila yung kasi ano eh, wala po sila dito.
Dito lang nagtatatakbo-takbo yung dalawa mga kajuit kapag ano, sumasalubong sa akin. Pero ngayon nakakalungkot, wala nang sumalubong. At uh, naikot ko po tong lugar na to, nagalugad ko, pero wala sila. Hindi ko kasi napuntahan kaninang umaga. Ayan, iniwanan ko na lang sila ng uh, pagkain po at saka tubig. Paano mga kajuit, bigo yata tayo sa pagpapauwi sa dalawang tuta na yun, si Sunny at Sandy. Napakalam, napakalambing pa naman mga kajuit ni ano ni ni Sunny. So uwi na rin ako mga kajuit kasi ano, uh, duty pa po ako sa trabaho. So yun nga mga kajuit, sa paghahanap pa na po kina Sunny at Sandy kanina nung maliwanag pa. At uh, nasabi nga ni Rogelio na nandun daw sa harap ng accommodation nila sila Sunny at Sandy. Kaya uh, pinuntahan ko doon at uh, hinihatid dito mga kajuit. Ayun yung aking uh, bisikleta. So dyan na lang kami dumaan sa gitna para mas madali ko silang maihatid dito. Oh, yan si Sunny. Ba't kayo nakakarating doon? Ha? Nagutom? Wala kayong makakain doon. Di gaya dito na ano, ha? Araw-araw ko kayong dinadala ng inyong pagkain. Oy, Sandy, doon na. Punta na doon. Sige na, sige na. Punta na doon. At uh, papasok na ako sa trabaho. Ay, sana ano, hindi sila mawala ng tuluyan mga kajuit para mapauwi pa natin sila sa Pilipinas. So dahil nasabi nga ni Rogelio mga kajuit na nandito si Sunny at si Sandy, ayan nga sila. Ano? Ba't nandito kayo? Ha? So ihatid ko sila doon. Papasok ako ng trabaho pero ano, uh, sinadya ko pa rin dito mga kajuit dahil uh, nasabi nga po ni Rogelio na nakita niya dito sa harap ng kanilang accommodation. So tara na doon, tara na doon. Sige, balik doon sa dating pwesto nyo. Ihatid ko muna sila mga kajuit. Tara, tara, tara. Dito na kami dadaan. Ba't nakarating kayo dito? Layo-layo nito. Ha? So yan sila mga kajuit. Tara, tara. Ihatid ko sila doon. Magagala na kayo ha. Oh, sige, bilis.
Buti na lang nandun sila mga kajuit. Sige, sige. At uh, papasok pa ako ng trabaho. Eh mga kajuit, <laughs> tinulak ko na lang yung bike ko dahil dito kami dumaan sa disyerto. Sige na, sige na. Ihatid ko lang sila dun sa ano nila, tirahan nila. Talaga itong mga bata na to, pasaway. Ah, dito, ito yung pagkain nyo. Ito, ito, ito. May naglagay din ng ano, mga kajuit. Pumunta nga dito yung ano, yung uh, kasama kong Indiano kanina na ano, dinalhan niya. Ito yung isa. Ang uhaw nila. Ah. Huwag kayong aalis dito ha. At uh, pasok na ako sa trabaho. Yan, dito lang kayo mag-stay. Huwag kayo kung saan saan sa pumupunta. At ano, nahirapan ako maghanap. Buti na lang ano, nakita kayo ni Rogelio doon. At uh, minisage ako na nandun nga daw kayo. Kahit, uh, kahit papunta na ako ng trabaho, isa dinaanan ko nga po sila doon mga kajuit para hanapin nga kung nandun sila at uh, nandun nga po. So ayan, iwan na kayo dito ha. Papasok pa ako ng trabaho.